Hinatak ni Kayabya si Kapitana.
Hinalikan uli?
Hindi.
Eh, ano ba Diyos doon?
Eh, kasi para bang nagustuhan niya unang halik eh. Para bang humihirit pa ng isa pa nga.
Ang aktor na tampok natin sa bidyong ito ay isa sa mga sakit sa ulo ng pangunahing bida sa pelikula. Kung hindi traidor na kumpare, isang tiwaling pulis o di kaya tao ng sindikato. Tara, samahan niyo akong balikan ang naging karera niya sa pelikulang Pilipino. Siya ay si Rene Domingo Hawkins Sr. o mas kilala natin bilang si Rene Hawkins sa harap ng kamera. Ipinanganak noong March 28, 1944 sa Manila. Ang pangalan ng kanyang may bahay ay si Norma de la Cruz at nagkaroon sila ng tatlong anak. Alam nyo bang anak ni Rene Hawkins si Rene Bong Hawkins Jr. na isa sa pinakamahusay na power forward ng PBA noon. Napabilang siya sa mga kupunan ng Presto Tivoli, Santa Lucia, Tanduay Rum, Coca-Cola at Alaska Aces. Si Rene Hawkins ay kilala din bilang Boy Bombay at una siyang sumabak bilang artista sa pelikulang